So, kumusta na po si dating presidential spokesperson Harry Roque na ang sinasabi ay siguro aware ka naman doon, uh, spokes, na isa sa mga pinakapaboritong i-bash?
Well, bash on. Basta ang ako naman, ah, naniniwala ako sa, ah, mga paninindigan ko at, ah, siyempre naniniwala rin ako na ang paninindigan ko ay para sa bayan.
Mm-hmm.
So sa akin naman, ultimately, yung, ah, whether or not I'm doing the right thing, well, I only believe in, um, in God and I believe in my love for country and, uh, kahit ano pa sabihin ng taong bayan, but as long as I'm serving my God and my country, I'm at peace with the world.
Mm-hmm. Mm. Kasi ang pagkakaalam din natin, attorney, nagpunta ka na rin dito sa Netherlands, sa The Hague, kasi uh, uh, gusto mo na rin, uh, nag-apply ka ng uh, asylum.
Mm.
So, kumusta na po yung pag-apply mo dito?
Well, unang-una, hindi nasa plano ko yung pag-a-apply ng asylum, no?
Mm.
Nagpunta ako rito dahil, uh, pinupunta ako dito ni, uh, uh, V P Sara dahil nga dinala dito si Tatay Digong, no?
Mm.
At, uh, ako naman po ay I C C, um, uh, List Counsel. In fact, I'm the first Asian to have been accredited, no?
Mm. Mm.
So, um, kaya lang, eh, nung naririto ako dahil nga lumutang ako after six months of absence kasama ni V P Sara, um, inanunsyo ng palasyo ni Usec De Vega, na aking kaklase pa sa U P College of Law, na ipakakansela nila ang aking passport.
Mm. Mm.
Kaya naman nagdesisyon ako na wag nang antayin yon at, uh, mag-apply na ng asylum dahil kapag ako naman ay nakansela ang passport, magiging undocumented alien ako and subject to, um, summary deportation.
Mm.
Yung mga panahon na yon, eh, meron na akong warrant of arrest, no, na inisyu ng Kongreso na alam mo naman, di gaya ng mga warrant of arrest ng hukuman, eh walang taning yun eh, hanggang katapusan ng Kongreso.
Mm. Mm.
At tingnan mo nga nangyari doon sa isang koronel, no? Talagang nakulong siya ng, uh, buwan hanggang matapos ang nineteenth Congress.
Mm.
Eh ayaw ko naman na, na ganun din ang maging kapalaran ko.
Mm.
So nag-asylum ako dito dahil doon.
Opo. Ah, kilala kayo bilang hindi lang basta kilalang spokesperson ng dating uh, Pangulo, kilala rin kayo na magaling na abogado, at kilala rin kayo bilang isang family man. Pero kasi sa nangyayari ngayon sa sitwasyon natin ay nandito kayo mag-isa sa The Hague. So, kumusta ka na dito?
Well, tinatanggap natin itong malungkot na kapalaran. Sa totoo lang, no, uh, mag-iisang taon na ako nang wala sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Nung unang anim na buwan, eh, kasama ko si Missus Pero napakalungkot din noon, no, kasi kami nagpasko, nagbagong taon, na hindi namin kapiling ang mga anak namin. First time nangyari yun, na kami ay na, nahiwalay ng ganung katagal sa aming mga anak. At syempre, first time na kami nag-Christmas at New Year na wala yung mga bata. Sa katunayan, eh, nakita lang namin sila for one day and a half matapos ng Pasko sa, ah, Japan, no? At, ah, mula noon ako mismo, hindi ko na sila nakikita.
Now, uh, inaasahan ko sana na magtatagpo kami muli ng aking misis at ng anak ko. Pero ang misis ko, dalawang buwan nag-apply um, para makakuha ng uh, appointment sa Dutch Embassy para sa visa.
Mm.
Isang buwan nag-antay para makuha ang visa. Nabigyan ng visa.
Mhm.
At sabi ko pa nga, ang galing mo, two years ang visa na, na naibigay sa'yo. Kaya lang, araw lang ang binilang, dumating ang sulat na rini-revoke ang kanyang visa.
Yung sulat galing sa Hmm.
So, sa Dutch Embassy din. So, ang problema dyan, dahil na-revoke ang visa niya, eh syempre, ganun na rin mangyari dun sa mga application ng aking mga anak para makakuha ng visa dito sa Netherlands, no?
Mhm.
So, mukhang long term, mawawalay na naman ako sa aking pamilya talaga, no?
So, anong ginagawa ninyo para ma maibsan yung pagka-miss mo sa asawa mo, sa mga anak ninyo?
Well, <sighs> syempre may teknolohiya at alam ko na kung paano nabubuhay ang mga O F Ws, no?
Mm. Hmm.
Ang tawag dyan, FaceTime.
Oo.
<laughs> FaceTime o kaya WhatsApp, yung mga apps na nakikita mo rin sila. Pero syempre, iba pa rin yun. Alam mo, napakalungkot ng aming Noche Buena kasi nakabukas yung aming computer, kumakain kami sabay-sabay, pero doon lang sa screen mo nakikita, no?
Hmm. Oo.
Nakikita mo sila, pero hindi po rin nahahakap, hindi mo pa rin nahalikan.
Mm.
At syempre, iba pa rin yung nahahakap at nahalikan mo yung mga mahal sa buhay.
Mm. Naiintindihan ba, alam ba ng mga anak papaano niyo na-explain sa mga anak ninyo yung kasalukuyan yung sitwasyon?
Well, nasa sapat na edad na naman sila, no?
Mm.
Yung isa, nag-graduate na nga ng cum laude sa U P.
Da dalawa yung anak mo?
Dalawa, no? At ngayon ay incoming second year na sa College of Law at yung isa naman graduating sa College of Public Health, no?
Mm. Mm.
At uh, alam naman nila na ang lahat ng uh, uh, pagsubok na hinaharap namin ngayon ay dahil sa unang-una, paninindigan ko na tama ang naging pamumuno ni uh, Tatay Digong, bagamat ang mga anak ko mismo ay hindi sang-ayon sa aking uh, paninindigan, no?
Mm. Oo.
Pero sa tingin ko, naniniwala sila na paninindigan ang dahilan nitong mga pangyayaring ito, no?
Mm.
At siyempre, wala namang naniniwala na ginawa akong kahit anong krimen. Kasi bagamat ang non-bailable case ko ay for trafficking, wala namang kahit sinong testigo nagsasabi, recruit ko sila, no?
Mm. Mm.
Nasapilitan, no? So, bagamat, alam ko na, siyempre, may pressure din sa kanila.
Mm.
Kasi nakatutok yung atensyon ng kanilang mga kaklase sa kanila, no?
Mm.
At mabuti na lang, eh, sila'y hindi nasa high school na madali pag-usapan, no?
Oo.
Kung hindi mga nasa college na, no?
Oo.
Lalong-lalo na yung sa College of Law naman at yung isa naman ay graduating na sa public health.
Mm. So ngayon kumusta ka dito? Kasi, ah, yung paggising mo araw-araw, 'di ba parang mag-isa ka lang dito, ano yung ginagawa mo para hindi ka Na kung ano-ano ang iniisip mo kasi sarili mong gawain dito, wala ka namang kasama dito at kasambahay.
Mm. Mm. Well, siyempre, unang-una, no, may mga pang-araw-araw na dapat gawain sa bahay. Pagluluto, paglilinis, okay?
Mm.
Now, bukod pa dyan, eh, napakadami ko namang ginagawa sa umaga.
Mhm.
Unang-una, uh, sinisimulan ko araw ko pag-check ng mga balita sa Pilipinas kung ano nangyayari.
Mhm.
Pangalawa, pagsasagot ng mga email, mga text messages. Alam mo, ubos na ang buong umaga, yun pa lang. Tsaka ako palang titignan yung aking mga email na mas uh, mahabang sagot ng uh, kinakailangan.
Mhm. Mhm.
And then, tawag. Siyempre, indispensable yung tawag dun kay misis, indispensable yung tawag ko dun sa best friend ko at business partner. So, hindi talaga matatapos ang araw na hindi kami nakakapag-usap. At um, siguro matapos kong basahin ang balita, sumagot ng text, tumingin sa email, tumawag kay misis at sa aking business partner, hapon na yon.
Oo.
So, sa hapon naman, matapos sa mananghalian, eh ayan na, pupunta na ako sa gym. Kaya medyo pumayat ako ngayon dahil talagang seryoso ako sa pangangalaga sa aking katawan, no?
Mhm.
At uh, matapos ang gym, pupunta na ako dun sa Duterte Street.
Oo.
Dahil maraming mga nagpapapicture-picture na maraming, maraming dumadayo talaga dito sa The Hague.
Mhm.
At ako lang yung nakikita nila, no?
Oo.
Pero siyempre, pag may Duterte, baliwala na ako. <laughs>
'Pag dumating na yung mga kakaunan.
Oo. Pero karana, I mean, kadalasan naman, wala namang mga Duterte, no? At kung meron man, ay uh, apat na beses kada linggo lang sila nakakabisita, no?
Oo.
Pero marami kasi, lalo na yung mga dayo sa mga malalayong lugar na umaasa na may makikita sa Duterte Street na Duterte, at kung wala, eh syempre, they have to settle for Harry Roque.
Oo.
<laughs>
Naka ano na, ah, sa, ah, spoke sa na nararamdaman din namin yung mga ganyang ngiti mo, tawa mo, pero dumating ba yung pagkakataon lalo 'pag nag-iisa ka dito, na naiisip mo ba, mayroon bang pagsisisi o na nang naiisip mo na nandito ka o sa tingin mo parang worth it ba na ginagawa ko ito?
Siyempre, merong mga pagkakataon na tinatanong ko, tama ba ang aking ginawa?
Mhm.
Pero at least, you know, I'm fifty-eight years old. I have nothing else to prove.
Hmm. Mhm.
I've achieved substantially everything I wanted to achieve in life, no? So what's left?
Hmm.
Kinalang siguro, kinakailangan na lang eh, manindigan doon sa aking paniniwala. No? At kapag ako'y tinatamaan ng matinding depression, iniisip ko na lang, paano si Tatay Digong?
Hmm.
Nakakulong, nag-iisa, hindi man lang makalabas ng kanyang detention facility.
Mhm.
Eh, samantalang ako, may kalayaan ako, no? Lamierda ng lamierda.
Mhm.
Napakasarap ng buhay ko nga dito dahil ngayon nasa Frankfurt ako, kinabukasan, nasa Munich, kinabukasan, nasa Paris, no?
Mhm. Mhm.
Uh, kaya dito naman sa iba't ibang lugar ng, uh, ng Netherlands, no? So, I keep myself busy, number one, dun sa routine ko. Number two, eh, nandyan yung buong Europa to explore, no?
Mhm.
At uh, syempre, di naman ako naubusan ng pagkakataon, kaya lang nag-aantay ako ng uh, mga kasama dahil ayaw ko naman mag-isa, no? And uh, of course, there's the fact na Wala talaga akong pinagsisisihan. Wala akong masamang ginawa. I have served my country well since I was a young person, no? As an activist, as a legislator, as a part of the executive uh, department. At uh, ang iniisip ko na lang is, God must have more purpose for me, no, in this lifetime. Kasi kung tapos na yung aking uh, mission on earth, eh kinuha na niya ako, no? At napakadami talagang pagkakataon na akala ko huling araw ko na uh, dito sa mundong ibabaw nito. Pero naririto pa rin ako.
Opo. Pero meron bang pagkakataon na namimiss mo ang Pilipinas?
Super. Every minute, every second of the day, wika nga ng isang kanta. There's not a second or a minute of the day that I don't miss the Philippines. Alam mo, Rocky, dalawang beses na ako nag-aral sa abroad, sa Amerika, sa Inglaterra. Dalawang beses na ako nakapagturo sa abroad, no? Sa Amerika, sa Singapore. Hindi ever pumasok sa isip ko na mag-migrate o mag-ibang bayan on a permanent basis. Sinasabi ko nga, at bagamat ang aking larangan talaga, international law, at talagang naubos ang isang ang passport ko sa isang taon, ha? Ganun katindi ang pagbabiyahe ko dahil nga sa aking trabaho. Palagi kong sinasabi na the best part of traveling is going home. Eh ngayon, bagamat ako'y nakakapagbiyahe, nawala yung best part of travel dahil hindi ako makauwi.
Oo.
So kayong mga nasa Pilipinas, alam ko ang dami niyong kinabubusitan na pangunahin na dyan yung gobyerno ninyo. No? Pero beyond that, there's really no place like home. No place like home.
At kung ikaw naman ay mabibigyan na ng pagkakataon makabalik sa Pilipinas, ano yung uh, unang-una mong gagawin o pupuntahan?
Siyempre sa bahay muna. No? Tapos sa bahay, U P.
Mm-hmm.
Kasi alam mo, high school pa lang, U P na ako. Tapos almost twenty years ako nagturo dyan. At saka alam ko talaga when I was a teenager na high school, talagang mahirap talaga yung teenage life, di ba? Kasi talagang ang dami mo talagang unresolved issues, no, habang ikay lumalaki. What gave me peace of mind is walking around U P campus. Just walking under the acacia trees of the uh, academic oval. No? And um, talaga namang kahit ano yung kabigat, yung problema na hinaharap ko, pag ako naglakad doon sa oval ng U P, pag ako nagpunta doon sa, um, ano ba yun, yung parang pond, doon sa gitna ng oval, nawawala lahat ng problema. Lalong-lalo na kapag tag-ulan, naaamoy mo yung ulan, naano mo yung, yung punong akasya. So that's what I miss. I miss my family and I miss the U P campus.
Medyo ma- malungkot na, na lumulungkot ang mukha mo pag binabanggit mo yan. Dito nga kasi ngayon na uh, medyo umulan tayo ngayon dito sa sa The Hague.
Mm.
Pero ang alam ko ay meron ka mga naging kaibigan ng Pilipino dito. Kumusta naman yung naging pagtanggap nila sa'yo at paano, ano yung mga nagiging, parang uh, nagiging dahilan para maging okay ka naman dito na makasama sila?
Sa totoo lang, kung wala yung mga kaibigan ko dito, baka buang na nga ako. Meron akong dalawang anak dito, si Vine at si Mary, no, na talaga namang kung hindi dahil sa kanila, eh siguro uh, madalas akong mag-iisa, no?
Mm. Mm.
Nandiyan yung isa ko pang kaibigan, si Hardy, si Meli. Ang dami nila eh.
Mhm.
Um, ang daming mababait dito sa The Hague. And I'm sorry I cannot mention them all, no?
So, hindi mo naman,
Pero yun na nga eh, kasi pag ang Pilipino kasi nasa abroad, miski nagsasalita na sila ng Dutch, ang puso nila Pilipino pa rin.
oo. Mm.
At parang nasa kultura na talaga natin na tulungan yung mga bagong dating. At kaya wala naman akong reklamo uh, pagdating dyan. Hindi naman natin maaalis na talaga may mga ilang ibang bulok dyan o mga rotten eggs na tinatawag. Pero kakaunti lang yan. In fact, anim lang sila <laughs> dito sa The Hague.
Oo. Pero, pero meron, meron ka bang pagkakataon na meron kang gustong namimiss na food? Kasi ang mga Pilipino mahilig sa pagkain. Yung mga pagkain Pinoy, nakakain mo na rin ba dito?
Alam mo dito sa The Hague, magugulat ka.
Oh.
Pati balot meron.
Oh, talaga?
Ewan ko paano nila nagagawa, pero parang walang pagkain dito na, na hinahanap natin na hindi mo makukuha.
Oo. Mm.
Plus, ako kasi nagluluto ako.
Mhm.
And yung Hague Market, nako, it's the biggest outdoor market in Europe. Pati ampalaya at okra naroroon.
Oo, na ayun.
At saka, hindi lang ampalaya, ampalaya, okra, pati yung ginagamit sa sinigang. Yung uh, kangkong, naroroon.
Kangkong.
At mura, hindi mahal. Kung bibili mo yan sa mga Filipino or sa Asian store, mahal. Pero doon sa Hague Market, napakamura rin. So parang sa pagkain, kaya nga mataba pa rin ako, wala kang mamimiss.
Mm.
Kaya lang, magluluto ka talaga. Kasi hindi ko makain yung Dutch food. <laughs> Kaya ngayon puso ko nahahabag para kay Tatay Digong.
Ano ba hindi mo makain ng Oo.
Dahil alam mo kasi nung tumira ako sa refugee center ng limang uh, linggo, yung lahat pala ng kinakailangan bigyan ng pagkain ng Dutch government, isa lang ang supplier. So kung ano yung kinakain ko sa refugee center, yun din ang kinakain ni Tatay Digong.
Oh. Oo.
Nako, alam mo, kaysa kainin ko yun, naglalakad ako forty-five minutes one way sa isang supermarket para makabili ako ng gusto kong kainin.
Mm.
forty-five minutes pabalik. Kaya tuloy, ang laki ng nawala kong weight nung ako'y nasa refugee center dahil sa lakad ng lakad.
So, mabuti naman yun kasi parang exercise. Ang ngayon panghuli, ano yung parang gusto mo sabihin sa sarili mo na parang deserve mo at saka yung gusto mo ring iparating sa mga Pilipino na kahit papaano naman ay nakasubaybay sa'yo?
Well, sana lalong-lalo na sa kabataan, maisip nila na ang Pilipinas ngayon hindi naman magiging malaya eh, at hindi naging independyente kung hindi rin nagbuwis yung mga ninuno natin. At ang nais kong iparating na mensahe sa mga magiging apo ko, no, na gaya ng aking lolo na nanindigan laban sa mga dayuhan, mga Amerikano, mga Hapon, nanindigan din tayo laban sa mga diktador, sa mga kurap at mga bangag.
Mm.
Napakadelikado at napakataas ng presyong ibinayad, pero nothing compared dun sa dinanas na aking mga ninuno na na-torture at nakulong.
Mm.
Kumbaga, I'm trying to live up to yung mga nagawa na ng aking mga ninuno. And I hope my grandchildren will continue the tradition. Dahil kung di natin mamahalin ang Pilipinas, sino pa magmamahal sa Pilipinas?
Panghuli na lang talaga, meron ka bang pangamba na iniisip ngayon o ano yung parang tinitingnan mo na dapat ay sa future mo na gagawin?
Ang aking pangamba, pag hindi pa rin natutong leksyon ang mga Pilipino. Minsan na nating pinalayas at sinuka ang mga Marcos, ibinalik pa rin natin. Alam ko, may kasalanan din ako dyan. Dahil pati ako, sumapi dyan sa unity na yan. Pero siguro naman, matapos ang pangalawang Marcos, matuto na kayo. Yung Marcos, yung dugong yan, talagang parang hindi lang dugong magnanakaw, hindi lang dugong lumalabag sa karapatang pantao, may dugo rin sila na binibenta talaga nila yung soberenyang Pilipinas para lang manatili sa kapangyarihan. Ang aking pangamba, pag hindi pa rin tayo natuto na wala ng lugar ang mga Marcos sa ating bayan, uulit at uulit na naman ang kasaysayan at wala nang tapos ang pagiging kawawa ng mga Pilipino.
Spoke, maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa amin. Hindi ko maalis ang tawag sa iyong Spoke kasi alam mo, matagal naman tayo nagkasama.
<laughs> Oo, ikaw yung nasa, nasa pa, Palace press briefing talaga, no?
<laughs> Oo, oo.
At more than two years naman yon.
Oo. Lalabas ko rin kasi to sa ano, sa, I mean, ito yung para sa programang Easy Lang namin ni Ely Saludar sa Abante Radyo.
Mm-mm. Mm-mm. Ah, oo, oo. Kamusta rin kay Ellie?
Oo.